Nagsimula ang pelikula sa dalawang batang babae na sina Furiosa at Anna, na masayang namimitas ng mga mansanas mula sa isang puno. Nagambala ang kanilang mapayapang sandali nang makita nila ang isang motorcycle gang sa paligid. Nang walang sinasayang na oras, sinabihan ni Furiosa ang kanyang kapatid na manatili, habang siya naman ay palihim na lumapit sa mga motorsiklo, at sinubukan itong sirain upang pigilan ang kanilang pagtakas. Habang sinisira niya ang isang motor, nakita siya ng isa sa mga miyembro ng gang. Sa pagkabigla, sinaksak niya ito ng kutsilyo sa binti at tumakas, habang sumisipol para ialerto ang kanyang ina na si Mary. Ang mga taong bayan, sa pangunguna ni Mary, ay mabilis na kumilos. Nasaksihan nila ang paghuli ng gang kay Furiosa, at mabilis na lumayo sakay ng kanilang mga motorsiklo. Mabilis silang hinabol ni Mary at ng kanyang mga kasamahan, at nagpaputok ng baril hanggang sa nagawa nilang mapatumba ang isang miyembro mula sa kanyang motorsiklo. Kinuha ni Mary ang motorsiklo ng natumbang miyembro, at inutusan ang kanyang mga kasamahan na bumalik na sa nayon para sa proteksyon nito, bago ipinagpatuloy ang paghabol. Matagumpay niyang napabagsak ang isa pang miyembro ng gang, ngunit ang dalawa sa kanyang mga kasamahan na may hawak kay Furiosa ay nagawang makatakas. Walang humpay silang sinundan ni Mary hanggang sa makita niya silang pumasok sa kanilang hideout. Mula sa malayo, pinatumba niya ang isa pang miyembro gamit ang kanyang sniper rifle, at naiwan na lamang ang isa na may hawak kay Furiosa. Gayunpaman, ang natitirang miyembro ng gang ay nagawang madala si Furiosa sa loob ng hideout. Dito nabunyag na ang gang ay pinamumunuan ng isang lalaki na nagngangalang Max. Kinwestiyon ng mga tauhan ni Max ang miyembro ng gang na nakahuli kay Furiosa, kung saan na-curious sila sa kung saan niya natagpuan ang malusog na babae na bihira na lang sa mga panahong ito. Iginiit ng miyembro ng gang na natuklasan niya ang isang luntiang lugar, at nag-alok na ibubunyag ang lokasyon nito kung makakausap niya ng personal si Max para makuha ang credit nito. Sumang-ayon naman dito ang mga tauhan ni Max. Nang ma-realize na malapit nang matuklasan ng gang ang kanyang nayon, mabilis na kumilos si Furiosa, nilaslas ang lalamunan ng miyembro ng gang at nagdulot ng matinding pinsala. Pagkatapos nito, dinala ng mga lalaki si Furiosa kay Max at ipinaliwanag ang sitwasyon. Inutos ni Max na suriin ang kalusugan ni Furiosa at nakumpirmang malusog talaga ang bata. Ipinatawag ni Max ang lalaking nakahuli sa kanya, ngunit nag-aagaw buhay na siya at hindi na nagawang sabihin ang lokasyon ng nayon. Nagpasya si Max na gawing bihag si Furiosa, na may planong gamitin siya upang mahanap at masakop ang kanyang nayon. Inutusan ni Max ang dalawa sa kanyang mga tauhan at isang babae, na dalhin si Furiosa sa isang tent at bantayan siya. Samantala, nagbalatkayo si Mary upang maging kamukha ng mga biker at pinasok ang tent kung saan nakakulong si Furiosa. Doon, mabilis niyang pinatay ang dalawang lalaki na nagbabantay sa kanyang anak.
Humingi ng tawad ang babae at hinayaan naman siyang mabuhay ni Mary, pagkatapos ay kinuha na si Furiosa at isang motorsiklo upang makatakas. Gayunpaman, inalerto ng babae ang gang tungkol sa pagtakas ni Furiosa kasama ang kanyang ina. Mabilis na kumilos ang mga biker at sinimulang paputukan si Mary, at nagawang matamaan ang daladala niyang gasolina. Nasunog ang damit ni Mary ngunit mabilis niyang pinatay ang apoy, at pagkatapos ay ipinagpatuloy na ang kanyang pagtakas kasama si Furiosa. Gayunpaman, nasugatan ng apoy si Mary, kung saan dumudugo siya ng husto, na nagpahintulot kay Max na matrack sila. Dahil determinado siyang iligtas si Furiosa, nagpasya si Mary na isakripisyo ang sarili. Sinabi niya kay Furiosa na lalabanan niya ang mga tauhan ni Max upang magkaroon siya ng oras para makatakas. Binigyan niya ang anak ng isang binhi at hiniling sa kanyang itanim ito sa kanilang homeland kapag nakabalik na siya. Matapos matiyak na nakaalis na si Furiosa, nakipagsagupaan si Mary sa mga tauhan ni Max at nagawang mapatay ang ilan, bago siya tuluyang na-corner. Mula sa malayo, nakita ni Furiosa kung ano ang nangyayari at bumalik upang iligtas ang kanyang ina. Sa kasamaang palad, nahuli siya ni Max at pinatay ang kanyang ina sa harapan niya. Kinabukasan, si Max at ang kanyang mga tauhan ay nagtipon sa isang random na lokasyon, kasama si Furiosa na nakatali at nakakulong sa isang bakal na hawla. Tinangkang tumakas ng isa sa mga tauhan ni Max ngunit nahuli siya, at bilang parusa, itinali ni Max ang kanyang mga kamay at paa sa mga motorsiklo, at pinilit ang kanyang mga tauhan na kalabanin ang isa't isa hanggang sa kamatayan. Bukod sa makakakuha ng bagong motorsiklo ang mananalo, makakasali sila sa pagputol ng katawan ng lalaking tinangkang tumakas. Matapos masaksihan ang kalupitang ito, na-realize ni Furiosa na si Max at ang kanyang mga tauhan ay mga baliw, at ang mga darating na araw ay magiging isang mabigat na pagsubok. Nang sumunod na araw, umalis si Max upang maghanap ng pagkain at tubig, habang si Furiosa naman ay nakakulong pa rin sa hawla, kasama ang isang matandang lalaki na nagngangalang History Man. Nag-alok ang historian na tuturuan si Furiosa kung paano magsulat, ngunit tumanggi siya. Ngunit ng gabi ding yun, sinimulan ni Furiosa na palihim na turuan ang sarili kung paano magsulat. Sa sumunod na araw, nakasalubong nila ang isang kakaiba at sugatang lalaki. Nang makita sila, naniniwala ang lalaki na nasa langit na siya. Nang ma-curious, tinanong ni Max ang tungkol sa kanyang buhay. Ibinunyag niya na naninirahan siya sa isang lugar na tinatawag na The Castle, na pinamumunuan ng isang lalaki na nagngangalang Immortan Joe, na itinuturing na isang Diyos ng kanyang mga nasasakupan. Naniniwala ang lalaki na namatay siya habang pinagsisilbihan si Immortan Joe, kaya nakapasok siya sa langit. Nalaman ni Max mula sa lalaki na ang kastilyo ay may masaganang pagkain at tubig, kaya kinumbinsi nila itong dalhin sila sa kastilyo. Pagdating ni Max sa lugar, idineklara niya ang kanyang misyon na palayain ang mga tao mula sa tyrant na si Immortan Joe, na itinali sila sa pang-aapi at pang-aabuso. Nanawagan siya sa mga tao na makiisa sa kanya kung gusto nilang makamit ang kalayaan, ngunit sinalubong siya ng katahimikan.
Ang assistant ni Immortan Joe na si Orton ay hinamon si Max na pumili ng sino man sa mga tauhan ng kanilang leader. Itinuro ni Max ang isa at inutusan ni Orton ang lalaki na magpakamatay. Sa pagkabigla ng lahat, walang pag-aalinlangang sumunod ang lalaki. Ipinahayag ni Orton na handang mamatay ang mga tauhan ni Immortan Joe anumang oras para sa kanya. Sa sandaling yun, ang mga anak ni Immortan na si Scrotus at Rictus Erectus ay kinumpronta si Max at nagbanta sa kanyang mapapahamak siya at ang kanyang mga tauhan. Ilang sandali pa, naglunsad ng matinding pag-atake ang buong puwersa ni Immortan Joe kay Max at sa kanyang mga sundalo. Sa mga sumunod na labanan, napatay ang karamihan sa mga tauhan ni Max. Sa gitna ng kaguluhan, sinubukan ng ilan sa mga mandirigma ni Immortan na makuha si Furiosa, ngunit mabilis na namagitan si Max at nagawang makatakas kasama niya. Pagkatapos ng mga pangyayaring ito, si Max at ang kanyang mga nakaligtas na tauhan ay nakita ang isang truck na may kargang mga pagkain papunta sa isang lungsod na tinatawag na Gastown mula sa kastilyo ni Immortan Joe. Nang makakuha ng pagkakataon, hinijack ng mga tauhan ni Max ang truck at matagumpay na nakontrol ang Gastown, isang mahalagang sentro na pinagkukunan ng gasolina. Nang mapasailalim na sa kanilang kontrol ang Gastown, si Max at ang kanyang mga tauhan ay nagtungo na sa kastilyo ni Immortan Joe. Sa mga panahong yun, iminungkahi ni Max ang isang deal kay Immortan. Maaari niyang sirain ang Gastown at lahat ng langis nito, o payagan si Max at ang kanyang mga tauhan na manirahan doon at magbigay ng gasolina kay Immortan, kapalit ng pagkain at tubig, gaya ng ginawa ng naunang leader doon. Nang wala ng ibang choice, sumang-ayon si Immortan Joe sa kasunduan, sa kondisyon na si Furiosa ay magiging isa sa kanyang mga asawa, sa pag-asang magkakaroon ng isang malusog na anak, isang bagay na hindi kayang gawin ng kanyang mga kasalukuyang asawa. Sa kabila ng kanyang nararamdaman para kay Furiosa, sumang-ayon si Max at mas inuna ang kasunduan kaysa sa kanyang emosyon. Hindi nagtagal, kinuha na ng mga tauhan ni Immortan Joe si Furiosa at inilagay siya kasama ng kanyang mga asawa. Sa kabila ng maayos na kalusugan ng kanyang mga asawa, nahihirapan si Immortan na magkaroon ng isang malusog na anak dahil lahat sa mga sanggol ay may iba't ibang isyu sa kalusugan. Ipinangako ni Furiosa sa kanyang sarili na hindi siya mananatili sa lugar na ito o magiging asawa ni Immortan Joe. Nang gabing yun, sinimulan niyang gupitin ang kanyang buhok at naghanda na para sa kanyang pagtakas. Hindi nagtagal, dumating si Rictus at kinaladkad siya sa isang silid na may masamang intensyon. Gayunpaman, nagawang makatakas ni Furiosa at naglaho na sa dilim. Si Rictus, na alam ang mga kahihinatnan sa ginawa niyang pag-atake sa isang potensyal na asawa ni Immortan Joe, ay pinanatiling sikreto ang kanyang pagtakas. Makalipas ang ilang taon, ibinababa ng mga tauhan ni Immortan Joe ang isang nakasuspindeng sasakyan at ipinakita sa atin ang dalaga ng si Furiosa na kabilang sa kanila.
Habang nagbabalatkayo bilang isang lalaki, nagtatago siya bilang isa sa mga sundalo ni Immortan. Nang malapit nang mahulog ang nakasuspindeng sasakyan, walang takot na umakyat dito si Furiosa. Tiniyak niyang ligtas at secured na ito, dahilan para makuha niya ang respeto ng mga kasamahan. Hindi nagtagal, si Furiosa at ang kanyang crew ay gumagawa ng isang napakalaking truck na sinadya para sa pagdadala ng pagkain at mga supply para sa Gastown. Nalaman niyang malapit nang umalis ang truck na dadalhin ng isang lalaking nagngangalang Jack, at nakita niya ito bilang isang pagkakataon para makatakas. Nang handa na ang truck, umalis na ito sa kastilyo habang minamaneho ni Jack, at si Furiosa naman ay makikitang nakatago sa loob. Gayunpaman, tinambangan ng mga tulisan ang convoy, at inatake ito upang agawin ang truck at mga laman nito. Sa gitna ng kaguluhan, napagtanto ni Furiosa na meron ng malubhang sira ang truck at malapit na itong sumabog. Sinikap niyang ayusin ito habang tinataboy ang mga tulisan, habang si Jack naman ay nilalabanan ang mga bandido na mas dumarami pa sa bawat oras na lumilipas. Hindi nagtagal, dumating ang isang grupo ng mga bandido na merong propeller sa kanilang likod, at walang humpay na naghagis ng mga bomba sa truck. Nang matapos nang ayusin ni Furiosa ang truck, ibinunyag na niya ang sarili kay Jack. Tinanggap ni Jack ang tulong ng dalaga at sanib puwersa nilang nilabanan ang mga umaatakeng tulisan. Pinabagsak ni Furiosa ang mga bandidong naghahagis ng mga bomba, at hinila ang isa pang tulisan na merong propeller sa likod patungo sa truck. Matapos talunin ang mga bandido, tinutukan ni Furiosa ng baril si Jack at inutusan siyang ibigay sa kanya ang kontrol ng sasakyan. Gayunpaman, nanlaban si Jack at itinapon siya palabas ng truck, bago nagmaneho palayo para iwan si Furiosa ng mag-isa sa disyerto. Ilang sandali pa, bumalik si Jack kay Furiosa at ipinaliwanag na kahit ibigay niya sa kanya ang truck, walang ligtas na lugar na maaari niyang puntahan. Ang tanging lugar na pwede niyang puntahan ay ang Gastown o ang Kastilyo, na parehong kinokontrol ni Immortan Joe at Max. Sa gitna ng kanilang pag-uusap, itinutok ni Furiosa ang hawak na baril kay Jack. Si Jack, na alam ang kanyang layunin, ay inaming nawalan siya ng maraming tauhan at hinangaan ang dalaga sa pagtatanggol niya sa kanya. Iminungkahi niya ang isang deal na samahan siya bilang kanyang assistant at nangakong ituturo sa kanya ang lahat na alam niya tungkol sa survival at mga daan sa disyerto. Nang makumbinsi, pumayag si Furiosa na sumama sa kanya. Hindi nagtagal, naging convoy team sina Jack at Furiosa, at magkasamang nagtungo sa Gastown. Lumalabas na ang bayan ay isang malawak na lungsod na puno ng mga taong nagtatrabaho bilang mga alipin upang kumuha ng langis. Matapos maihatid ang kanilang mga kalakal, tumanggap sila ng gasolina bilang kapalit. Ang isa sa mga lokal ay nagkwento kay Jack na si Max ay nagdudulot ng kaguluhan at taggutom sa populasyon, at namumuo rin ng isang digmaan laban sa kanya. Si Jack, na hindi interesado sa labanan, ay kinuha ang hiniling na sandata, at ibinigay ito kay Furiosa para maipagtanggol niya ang kanyang sarili.
Sa paglipas ng mga araw, bumalik sina Jack at Furiosa sa Gastown na may dalang mas maraming pagkain, umaasang makakakuha ng gasolina bilang kapalit. Sa pagkakataong ito, si Max mismo ang humarap sa kanila, na tumangging ipagpalit ang gasolina para sa kakarampot na supply ng pagkain. Si Jack, na ayaw makipag-argumento, ay nagpasyang umalis dala ang pagkain. Kalaunan, nakabalik na si Jack sa kastilyo ni Immortan Joe at ipinaliwanag sa kanya ang sitwasyon. Sa sobrang galit, nagpasya si Immortan na makipagdigmaan laban kay Max, ngunit madiskarte niya itong pinagplanuhan dahil alam niya na ang pagpapadala ng kanyang buong hukbo ay magreresulta sa total destruction. Upang maiwasan ito, mas pinili niyang lumaban gamit ang koponan ni Jack. Ikinatuwa ito ni Furiosa, at sabik na makapaghiganti laban kay Max sa ginawa niyang pagpatay sa kanyang ina. Makalipas ang ilang araw, ang team ni Jack ay nagtungo na sa Gastown, kung saan naharap sila sa matinding pag-atake mula sa mga tauhan ni Max, na pinapatay ang sinuman sa kanilang landas. Sa gitna ng kaguluhan, dumating si Max upang kalkulahin ang sitwasyon. Nang makita ito, tinangka ni Furiosa na barilin si Max ngunit nagmintis siya. Bilang ganti, nagpaputok si Max ng isang rocket na hindi direktang tumama kay Furiosa, ngunit naging sanhi ito para bumagsak siya sa kanyang kinatatayuan. Nang makakita ng pagkakataon, isinakay ni Jack si Furiosa sa isang sasakyan at pagkatapos ay tumakas na sila. Gayunpaman, walang humpay silang hinabol ni Max at kalaunan ay nahuli silang dalawa. Matapos silang mahuli, ikinadena ni Max si Furiosa upang pigilan siyang makatakas, habang ang mga tauhan naman ni Max ay pinahirapan si Jack gamit ang kanilang motorsiklo. Nang matapos na nilang pahirapan at patayin si Jack, ibinaling ni Max ang kanyang atensyon kay Furiosa, only to discover na nakatakas siya sa pamamagitan ng pagputol ng kanyang sariling kamay. Tumakas si Furiosa patungo sa kastilyo ni Immortan Joe, habang si Max at kanyang mga tauhan naman ay walang humpay sa ginagawa nilang pagtugis. Sa kabila ng kanilang mga pagsisikap, nagawa silang matakasan ni Furiosa. Dahil sa pagod, iniwan ni Furiosa ang motor at mas piniling maglakad hanggang sa bumagsak siya at nawalan ng malay. Nang magising, natagpuan ni Furiosa ang kanyang sarili sa isang hindi pamilyar na kuweba, kasama ang isang matandang babae na napapaligiran ng mga putol-putol na katawan ng tao. Sa sobrang takot, mabilis siyang umalis at bumalik sa kastilyo ni Immortan Joe. Ikinwento niya ang kanyang mga naging karanasan at binalaan siya sa napipintong pag-atake ni Max. Sa sobrang galit, ipinadala ni Immortan ang kanyang hukbo upang harapin si Max. Sa pagdaan ng mga araw, isang matinding labanan ang sumiklab sa pagitan nina Immortan Joe at Max, kung saan parehong dumanas ng matinding pinsala ang magkabilang panig. Sa magulong panahong ito, gumawa si Furiosa ng isang bagong iron prosthetic hand upang palitan ang nawala sa kanya. Nang natapos na ito, sumali siya sa puwersa ng mga sundalo ni Immortan at humiling ng isang sasakyan para makatulong siya sa labanan.
Binigyan siya ng mga ito ng isang lumang sasakyan, na siya namang minaneho ni Furiosa sa lokasyon kung saan nagtitipon ang karamihan sa mga tauhan ni Immortan. Makalipas ang ilang araw na digmaan, sa wakas ay nagtagumpay ang puwersa ni Immortan Joe sa pagpatay sa maraming sundalo ni Max, dahilan para mapilitan siyang umatras kasama ang kanyang mga natitirang tropa. Nang marinig ito, ninakaw ni Furiosa ang sasakyan ni Rictus at hinabol si Max. Hinanap niya si Max at ang kanyang mga tagasunod, at matagumpay na napabagsak ang ilan sa kanila. Bilang tugon, inutusan ni Max ang kanyang mga tauhan na maghiwa-hiwalay upang malito si Furiosa. Sinundan niya ang isang grupo, at nagkamali siya nang makitang hindi sa kanila kabilang si Max. Matapos patayin ang mga ito, ipinagpatuloy niya ang kanyang paghahanap sa lalaki. Makalipas ang ilang sandali, nahanap niya ito at nagsimula ng tumakas si Max. Mahinahon siyang sinundan ni Furiosa gamit ang isang sasakyan hanggang sa mapagod na si Max at sumuko. Nang lumabas si Furiosa ng sasakyan, kinumpronta niya si Max at tinanong kung naaalala pa ba siya nito. Kinilala siya ni Max at habang patuloy siyang nagsasalita, tinangka niyang saksakin ng kutsilyo ang ating bida, ngunit mabilis siyang pinukpok ni Furiosa sa mukha, na naging dahilan para mawalan siya ng malay. Nang muling magkamalay, ipinaalala ni Furiosa kay Max ang nakakatraumang kaganapan labing limang taon na ang nakakaraan, nang patayin niya ang kanyang ina sa harap mismo ng kanyang mga mata. Gayunpaman, walang maalala si Max tungkol sa kanyang ina. Mas lalo pang tumindi ang galit ni Furiosa kung saan patuloy niyang binubugbog si Max, at determinadong pilitin siyang maalala ang nakaraan. Kalaunan, nanumbalik na ang mga alaala ni Max, ngunit mas lalong lang tumindi ang galit ni Furiosa. Inakusahan niya siya ng pagsira sa kanyang pagkabata at humingi ng kabayaran. Nang ma-realize na wala siyang laban, hinimok ni Max si Furiosa na gawin na niya ang gusto niya, ngunit hindi na niya maibabalik ang nakaraan. Sa sobrang pagkadismaya, nagpasya si Furiosa na wakasan na ang kanyang buhay. Ang eksaktong paraan ng pagkamatay ni Max ay nananatiling nababalot ng misteryo. Ang ilan ay nagsasabing binaril niya siya on the spot, habang ang iba naman ay naniniwalang ipinako niya siya sa krus, ang parehong kapalaran na sinapit ng kanyang ina. May mga kwento din na itinali niya siya sa isang sasakyan at kinaladkad hanggang sa mamatay. Sinasabi din ng ilan na ikinulong niya siya sa isang kuweba hanggang sa tuluyan siyang mabulok bilang bahagi ng lupa. Sa huling bersyon, tumubo ang isang puno mula sa kanyang nabubulok na katawan at paminsan-minsang bumibisita si Furiosa upang pitasin ang bunga nito, isang simbolo ng mahabang pagdurusa ni Max. Makalipas ang ilang taon, nakipag-alyansa si Furiosa sa mga asawa ni Immortan Joe, at nagplano ng isang matalinong pagtakas. Nagtago sila sa isang napakalaking truck, at dito na nagtatapos ang pelikula.